Ayan mga kapatid, uh, balik muna tayo ng flashlight. Titingnan natin kung ano nangyari rito. Uh, ayan, titingnan lang natin mga kapatid kung... Kasi mga kapatid, pala tandaan ko, pagka marumi yung painumin, ibig sabihin, uh, pisa na. Uh, titingnan natin mga kapatid to. Ayan, marumi na eh. Ayan. Dito natin malalaman mga kapatid. Pero sa mga ginagawa ko, pag uh, hindi ko natandaan kung anong pitsa sila ng itlog o anong pitsa sila na pisa, ang palatandaan ko lang mga kapatid, ayan, yung painumin na yan kung marumi na. Ayan, katokin na natin. Ayan, naka Ayan mga kapatid, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Uh, kumusta po kayo? Uh, welcome po sa Kuya Jom's T V. Uh, ngayon mga kapatid, meron po tayong i-post pairing na isang turquoise parblue saka isang uh, tawag nito, parblue o pa P F na split faded. Uh, yun po ay anak niya mga kapatid, kaya yung anak ibabalik po natin sa ina. Ayan, bali dalawa po yung ipopost pairing natin mga kapatid, kaya, kaya natin pagpaparisin kasi hindi pa sila mga paris. Tara mga kapatid, samahan nyo ako. Uh, bago tayo mag-umpisa mga kapatid, uh, pwede po akong humingi po sa inyo ng suporta po. Uh, isang like lang po at saka isang subscribe at isang share. Ayan, huliin na po natin mga kapatid. Ayan mga kapatid, uh, paliguan na natin para maganda ang kondisyon ng mga alaga natin mga kapatid. Ito na yung turquoise parblue na hen. Ayan mga kapatid, basang-basa na siya. Yung ipapares nito na, dito natin mga kapatid, yung anak niyang turquoise, ah, anak niyang parblue o pa P F na split faded. Kasi mga kapatid, yung kapares nung faded, ay split faded na ano, uh, blue faded na hen. Naku mga kapatid, hindi nagpares, papatayin yung hen, ay yung cock. Kaya dito kayo babalik sa inay niya. Ayan, ito yung turquoise parblue. Ganun patay yun. Oh.
Ito mga kapatid yung anak. Ito yung kapares nung blue faded na hen mga kapatid. Eh, kala ko pares na. Ngayon mga kapatid, biniyak ko sila. Eh, papatayin po itong kak na to eh. Sayang naman. Eh, kukunti nga lang kak natin, eh, madidisgrasya pa ng hen. Ayan. Ngayon mga kapatid, ang project natin dito ay ano, sa dalawang pinagpares natin, isang par blue opa P F. Kung may maglabas na faded, eh, maganda mga kapatid. Ang magiging anak po nila ay blue two. Ayan mga kapatid, kaya ko biniyak sila kasi yung blue faded na yan, papatayin yung kak natin na ano, split faded yan mga kapatid. Dito ko siya ipapares yan sa dalawa na yan. Uh, split faded din yan mga kapatid. Yung green na yon, uh, naka-split sa blue, yung green na yan. Kaya may posi- malaking posibilidad natin na makapalabas tayo dito ng ano, uh, par blue opa P F faded o kaya par blue opa faded mga kapatid na hen. Ayan. Kaya ang ginawa ko dyan, dyan ko muna sila pagpaparisin. Uh, sa tingin ko mga kapatid, magpapares na sila kasi kagabi, eh dalawang gabi ko na silang nakikita na tabi sila sa dyan sa flight na yan, eh dito sa dapuan na yan. Kaya ngayon mga kapatid, uh, bago natin sila tuluyang pagparisin, uh, paliguan natin para ano, hindi agresibo na yung hen. Ayun. Cut muna natin mga kapatid. Ayun po mga kapatid, bali <clears throat> ilalagay na po natin sa kanilang ano, uh, cage. Ayan, bali medyo tuyo na sila. Yung cock medyo ano pa, alanganin pa yung tuyo niya. Pero pwede na yun mga kapatid. Ayun, lagay na natin. Ayan mga kapatid, bali dito natin ilalagay. Sana magpares na silang dalawa. At naawa ako dun sa cock. Ayan, yung pumasok yung una yun. Sige. Ayan mga kapatid, uh, bagong paligo lang yan mga kapatid. Uh, ngayon mga kapatid, yung dito yung butas ng pugaran, lalagyan po natin ng ano, ng bote. Ito. Para hindi maging agresibo mga kapatid. Ayan, sa mga bago o sa mga newbie katulad ko, ayan, ganyan lang po mga kapatid ang ginagawa ko. Ayan mga kapatid, uh, susunod na po natin tong ano, itong dalawa na to. Ayan. Ah, uh, paliguan natin. Ah, uh, huliin ko lang muna mga kapatid.
Ayan mga kapatid, napakaganda po ng ano natin. Uh, ayan, isang green Ewing na Opa P F at saka ah, Opa P F split faded saka isang blue faded na hen. Ayan. Ah, yung green Ewing na yan mga kapatid, naka-split sa blue yan. Ang parents po niyan, yun yung pina, uh, pinagpares natin kanina sa turquoise pa. Yung turquoise par blue po pala ang hen niya, ang parents niyan mga kapatid. Ayan, yung green na yan. Kaya may posibilidad tayo na makapalabas tayo dyan mga kapatid ng uh, par blue Opa P F. Uh, kung bibigyan tayo ng swerte, par blue Opa P F faded. Ayan mga kapatid. Ah, papaliguan natin to para maganda ang ano nila, condition. Ah, sa tingin ko mga kapatid, ito na siguro magiging magkakatuluyan itong dalawa na ito, yung green. Kasi napakamaselan mga kapatid yung blue. Ayun mga kapatid, paliguan na natin. Mm-hmm. Lapit mo na. Ayan. Ayan mga kapatid, pinapaliguan na natin siya para ano. Ako mga kapatid, hindi ako naglalagay na kung may mga ano, pampatanggal ng kuto. Ay, malayo po kasi ang ano mga kapatid, medyo isang oras ang lalakbayin pag kami nagmotor tayo. Mm. Ah, sa mga comment po kayo kung okay po itong ginagawa ko kasi nakikita ko sa, sa karamihan mga breeder, uh, ini-spray na lang po nila to. Ako po mga kapatid, ganito lang. Kasi yung pang-spray natin mga kapatid, sira. Mm. Yan nga lang mga kapatid, kailangan na uh, alalayan yung pakpak kasi malakas yung pasag ng mga alaga nating ibon. Kaya minsan baka mabalian ng pakpak yung alaga natin. Ayan. Isunod na natin mga kapatid yung ano, green Ewing na Opa P F split faded. Ayan. At pagkatapos nga pala nito mga kapatid, uh, ibibilad natin. Uh, mag-update tayo dun mga kapatid sa alaga nating may itlog kung pisa na ba o hindi pa kasi hindi na natin nasisilip mga kapatid.
Ayan, basang-basa na. Hindi ko lang alam mga kapatid kung pisa na ba o anong nangyari. Yung dalawang itlog. Ah, ayan. Mataas nito mga kapatid, bibilad na natin. Ayan, basang-basa na. Lagay na natin dito. Ayan mga kapatid, ah, habang nagbibilad tayo ng mga alaga nating ibon, ah, i-update ko kayo doon. Hindi natin alam mga kapatid kung pisa na ba o hindi pa. Ah, tara, silipin natin kung ano nangyari sa mga alaga natin. Ayan mga kapatid, ah, balik muna tayo ng flashlight. Titingnan natin kung ano nangyari rito. Ah, ayan, titingnan lang natin mga kapatid kung... Kasi mga kapatid, pala tandaan ko, pagka marumi yung painumin, ibig sabihin, ah, pisa na. Ah, titingnan natin mga kapatid to. Ayan, marumi na eh. Ayan. Dito natin malalaman mga kapatid. Pero sa mga ginagawa ko, pag uh, hindi ko natandaan kung anong pitsa sila ng itlog o anong pitsa sila na pisa, ang palatandaan ko lang mga kapatid, ayan. Yung painumin na yan, kung marumi na. Ayan. Katukin na natin. Ayan, nakaabang yung bioposdan. Pisa na ayun mga kapatid, pisa na pala. Ang lusog, ayan. Uh, sa tingin ko mga kapatid, yung isang itlog na na wala nang pag-asa yan. Uh, siya nga pala mga kapatid, uh, kung meron ganyan nangyayari sa inyo, huwag niyo alisin yung itlog dyan sa sisiw. Kasi minsan mga kapatid, uh, pag na may time na nabu- nachachambahan nyo, nabubuksan yung nest box, yung ulo ng sisiw nakapatong dyan sa itlog. Ayan, meron na tayong isang papisa. Uh, sana mga kapatid magkak para may pampares tayo. Ayun. Ka, hindi ko alam kung kailan napisa yung mga kapatid, pero malaki na yung sisiw. Oh. Uh, ayan. Ayan mga kapatid, ayan po yung parents niya. Isang par blue, ay isang blue opa na walang karga sa isang bayo na postdan. Ayan. Ayan mga kapatid, uh, hanggang sa muli po sa susunod natin vlog. Uh, sana po masuportahan niyo po ito. Uh, maraming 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 salamat po sa inyo mga kapatid. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Ayan mga kapatid, maraming salamat.
Ayan na siya mga kapatid, uh, lalagay na natin sa kanilang case. Okay na yan, hindi na gaanong basa. At hindi na rin lalamigin mga kapatid. Ayan na sila. Ayan, sana magpares na sila mga kapatid kasi sayang din naman yung panahon na inaantay natin. Ayan, maraming maraming salamat po uli mga kapatid. Hanggang dito na lang po.